Ihaharap na ngayong araw ng Department of Migrant Workers sa kanilang abogado ang mga pamilya ng dalawa sa tatlong overseas Filipino worker na namatay sa baha sa United Arab Emirates. Ito'y matapos nilang pagdudahan ng rason ng pagkasawi ng mga kaanak nilang sina Marjorie Saking at Jenny Gamboa na una nang napaulap na namatay dahil sa suffocation makaraang makulong sa sasakyan sa gitna ng pagbaha sa Dubai. Ayon kay DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac, kumuha sila ng legal retainer para asikasuhin ang pagkalap ng reports mula sa police at forensic unit sa UAE. Aaralin din umano ng abogado kasama ng mga pamilya ng OFWs ang posibleng legal actions o pananagutang pwede nilang ilaban kaugnay ng kaso nina Marjorie at Jenny. Una na kasing nagpahayag ng duda ang mga pamilya lalo't nakitaan ng pasa ang dalawang OFW na posible umanong indikasyon ng foul play. Kahapon, sinadya ni Cacdac ang Bacolor sa Pampanga para kausapin ang pamilya ng isa sa mga Pinoy worker kung saan natalakay ang kanilang mga hinaing. Bukod sa dalawang namatay umano sa suffocation, binawian din ng buhay ang isa pang Pinoy na si Dante Casipong nang mahulog ang kanyang sinasakyan sa sinkhole dulot ng baha. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.